Hi guys! Samahan mo natin si Kuya Kim ngayon sa isang buong maghapon niya. Pag-deliver tayo ng Lazada. Ito nga, habang nagbibiyahe kami, may bigla kami napansin na isang kumikinang na kulay blue. Ano kaya to? Wow! 1,000! May pangmerienda kami. Buenas yata ang araw na to ah. Maswerte lang talaga ako. <laughs> At ito, tuloy-tuloy na aming biyahe. Ito na ang ating unang customer. Tao po. Tao po. And si Kuya, ang ating buena mano. Ba, may tip pa daw kami. Dagdag merienda na naman. Tuloy-tuloy yata ang buenas natin ngayong araw na to ah. Medyo malayo-layo na ang ating nabiyahe. Pa isang customer pa lang tayo. Ganito pala kahirap ang mag-deliver. No choice ka kasi dapat mag-deliver mo lahat ng parcel mo. Ano ba yan? Pakonti ng pakonti ang mga bahay na nakikita namin ah. Puro ilog na lang tsaka bukid. Yon, may kalabaw pa. Banda doon naman, poultry yon. At ito naman, mga tubo. Pero, mabait yung mga tao dito. Sabi ni Kuya, pwedeng-pwede kang manghingi ng mga tubo dyan. Bumali ka lang dyan, pwede mo lang kainin. So alam, nakakatakot yung daan. Baka mabigla ka na lang. May magpakita sa yung dinosaur, anaconda, wolf. Pero ganyan talaga ang buhay. Kailangan mo daanan yan para matapos ang trabaho mo. At ito na, patapos na kami guys. Konting kembot na lang. Dito naman sa bandang manggahan, medyo nakaka-nervous. Feeding namin, merong nakatingin sa amin. Wala naman sanang mumu na sumama o makisabay sa amin. Kuya, pandala sa mane. Pag-nervous na ako. <laughs> At ayun na nga guys, tapos na kami. Deliver na namin ang last parcel. At eto na ang kita namin. Yun lang, ingat lagi. Bye-bye!